Itong isang kilalang manunulat at isang kolumnista. Ladies and gentlemen, please welcome Ronald Carballo.
Ladies and gentlemen, Ronald Carballo, my good friend.
The Korean Beauty, Ronald Carballo.
Direkwentuhan with Ronald Carballo. Hello everyone! Ronald Carballo here again. Ito po ang Direkwentuhan. As usual, kasama ko ang aking Y B R production team at ang aking special guest for today. Narito po kami sa tahanan ng Direkwentuhan, ang napakagandang Luxent Hotel sa Timog Avenue, Quezon City. Ngayon ay narito po kami sa Club King. Ngayon po ang aking panauhin. Maganda noon at maganda pa rin hanggang ngayon. Ang tunay na walang kupas na award-winning actress, La Oro sa showbiz, Miss Elizabeth Oropesa. Welcome, Mama. <laughs> Ay, ikaw din, lalo na, oh, sexy pa rin.
You look good. Mm. Ah, salamat.
<laughs> Thank you. Kumusta na? Ang tagal natin hindi nagkita.
Oo nga eh.
Mm-mm.
Ah, actually, hindi naman masyadong matagal.
Mm.
<laughs> Ay, oo, wala tayong chance magkwentuhan.
Hindi, I mean yung kwentuhan natin. Oo, tagal. Oo.
I'm very good.
Mm.
I'm very busy.
Mm.
Wala namang heavy duty na mga problema so far.
Mm. <laughs> Mm.
Salamat sa Diyos.
Mm. Ano mga pinagkakaabalahan mo?
Uh, right now, aside from my showbiz uh, uh, jobs, yung mga ginagawang pelikula, I also have a clinic.
Mm. Mm. Mm.
It's been running for the past uh, almost more than fifteen years.
Yeah. Mm. Mm-hmm.
And I also teach, nagtuturo ako ng astral traveling at saka remote viewing.
Iyon.
Yung clinic ko naman, from, for, para yun sa alternative medicine.
Mm. Mm. Ano ba yung alternative medicine?
Ah, ang alternative medicine ay parang holistic ang approach, pero complementary siya sa Western medicine.
Mm.
Hindi yung bawal ang Western.
Mm. Mm.
Kailangan, pag kailangan mo ng antibiotics, I would always send my, or yung operation or biopsy, kasi most of my patients are mga may cancer, ipapadala ko sila sa mga hospitals ng Western medicine.
Mm. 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 Mm, ganun pala.
Mm-mm.
Tapos yung astral?
Astral traveling is something that's Uh, the in thing now. Kasi open na kasi ang karamihan ng mga tao sa mundo.
Mm.
Most humans are now upgrading their D N A. So, interesado na sila at saka open na sila sa topic ng mga astral traveling, remote viewing, third eye, mga ganon.
Mm. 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 So, ah, inaral mo 'yan o kusang nangyari lang sa'yo?
Ay, yung, yung medicine, inaral ko talaga.
Mm.
I went to school, nagpunta ako sa America to finish my studies sa Edgar Cayce University.
Mm. Mm. Mm.
Na I also took up, well, clinical hypnotherapy.
Mm.
Natapos ko rin yun.
Mm.
Pero yung astral traveling, remote viewing, ipinanganak kasi akong ganito, na nakakakita ng mga bagay na hindi nakikita ng normal na tao, pero mahirap ipaliwanag.
Mm. Mm. Mm.
So, quiet lang ang beauty ko before.
Mm. Mm. <chuckles> Mm.
Eh, ngayon, pwede nang pag-usapan. So, I came out, ano, I'm so open and I talk about it kahit saan.
Hmm. Mm.
Nag, pero recently lang, walang masyadong nagsasalita.
Oo.
Kasi tabu yan sa, sa atin eh.
Mm.
Karamihan anyway, better nga itong country natin, tanggap ang albularyo, di ba?
Mm. Mm.
Pero in other countries, parang dati, ah, sabihin psychotic ka, o oo, yan, o uh, ano, schizo, schizo, may schizophrenia o may sapi.
Mm. Mm. Oo, yun na yun nga ang gusto kong i-bring up. Oo. Oo. Hindi, yun na nga sa diretsong salita yung mga masang words sabi, parang hindi normal, baliw, siraulo.
<laughs> Mm-mm, baliw.
O ano masasabi mo dun?
Correct, correct. Eh, nakakaloka sa umpisa.
<chuckles> Oo.
<laughs> Kasi artista pati ako. Kasi, so nor- normally, ordinarily, talagang sasabihin ng mga yan ay hindi totoo yung mga nangyayari sa buhay ko at mga bagay na ikinukwento ko.
Oo. Mm. Mm. Mm.
Kaya nga tahimik ako before, Ronald.
Mm. Mm, mm, mm.
Pero last year, yun, I, I, I tried talking about it at yun na nga, na-appreciate ng mga tao.
Mm. Mm.
So, obviously, karamihan ng mga tao ngayon ay bukas na ang kaisipan at nag, yung third eye ng karamihan ng mga tao, kahit ikaw, believe you me, ay lahat may third eye.
Mm. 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 Mm, mm. May third eye. Mm.
Pero nagbubukas na ang alo-, halos lahat.
Mm.
Kasi i-, iba na ngayon ang, ang mundo eh.
Ikaw particular, ano yung nakikita mo?
I see everything. The good, the bad.
Talaga?
Pero hindi ako manghuhula. Yun ang misconception ng iba.
Oo. Hmm, yun, mm.
Tsaka, maski na yung predictions, Ronald, ayaw ko nagpipredict.
Mm.
May reason yan.
Oo, oo, siyempre.
Mm-mm.
So that's why 'no, kaya sasabihin talaga na parang nasisiraan ka.
Ang krong-krong.
Oo. <laughs>
Oo. Well, I don't really mind. At this point, tanggap ko na yan.
Oo. Hmm.
Kung may basher man, tinutulungan ko pa rin.
Correct. Mm. Oo, tama. <chuckles> Mm.
Hindi ako, open ako sa ganyan. Walang problema yung bashing. Huwag lang sobrang bastos.
Mm. Tama. O pag-usapan naman natin ang maganda mong past, 'di ba?
<laughs>
Para mas makilala ka pa ng now generation. Sino ba talaga si Elizabeth Oropesa during your time? Nag-asawa ka ba?
Yes, yes.
Nagkaanak?
Ah, I, I, I Nung mag-umpisa ako sa show business, may anak na ako noon.
Kwento. Mm. Mm.
Nung, nung kinuha akong gawin yung pinakamagandang hayop sa balat ng lupa, ano yan?
Mm.
Hindi naman akin talaga yun.
S- Sa'yo talaga eh, no? Oo. Pero napunta kay Gloria Diaz.
Eh, napunta kay Gloria Diaz and I didn't really mind kasi Miss Universe yun.
Mm. Mm.
Walang problema sa akin. So, kaming dalawa ang naging lead.
Mm. Mm.
Kami ni, ni Gloria ang nagpauso sa wet look.
Mm. Wet look, oo.
Tapos braless.
Wet look nga ang kwento nun sa'yo eh.
Oo.
Oo, tawag sa'yo.
At saka nung araw, hindi man-woman, puro babae lang kayo.
Mm.
Away kayo sa tubig, tulad namin ni Gloria.
Mm. Oo, oo, oo.
Nadadapa sa batis, naglalaba o naliligo.
Oo. Oo.
Hindi yung, walang yung mga beds ng pumping na mga ganong. Lipas na yon.
During that time, willing na willing kang gawin yon nung mga time na yon.
Kung ginagawa ni Gloria Diaz, sino ba naman ako para tumanggi? Hello.
Mm, mm.
Hindi ba? And she's Miss Universe.
Mm. Famous nung araw eh, na parang nakarelasyon mo si Meng Fei. Yung,
He's my husband. We were married. We were married three times.
ah,
Up to now, we're still married kasi wala namang divorce dito sa Pilipinas.
hmm, okay, oo. So may anak kayo?
Hmm. Oh, yes, yes. Ay, i- ah, hindi.
Yung a- apat? Oo.
Byuda ako. Hindi ba may anak na ako nung mag-umpisa ako?
Mm, tas nabiyuda ka doon.
Nabiyuda ako. I was only twenty-one years old nung mabiyuda ako.
Oo. Mm. Mm.
Tapos, yung naging, nagkaroon ako ng mga boyfriend. Siyempre, being very young.
Yeah, yes, oo.
Eh, pero yung napangasawa ko talaga, si Meng Fei.
Mm.
After him, wala na, ayoko na. Sarado na ang tindahan.
<laughs> Yung nga yung gusto ko itanong.
<laughs>
So, na-link ka rin sa mga artista noon? Mga li- Mm.
Isa lang ang artistang uh, na, na-link sa akin o na-link ako, si Dante Rivero.
Mm. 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 So, na-inlove ka sa kanya? Nagka-inlaban kayo?
Ay, nako, O A, talagang in, in lababo, yun ang tawag nila, di ba?
Oh.
In love na in love.
Mm. Mm. Mm.
Unfortunately, hindi nag-work out kasi there's another woman and she was pregnant and I respected that.
Mm. Mm. Mm.
Hindi ako pwedeng, hindi ako kabit material eh.
Mm. Oo. That, saka that time, di pa yata uso yung kabit-kabit. Eh, ngayon uso na. <laughs> Oo.
Usong-uso yung kabit, kaya lang tahimik noon.
Oo.
Ngayon, ang tatapang na ng kabit.
Saka may social media na.
<laughs> Yes, exactly.
Oo.
Buti na lang.
Si F P J din daw, naging close kayo, boyfriend or what?
Ay, friend, kasi boy ang tawag niya sa akin.
Mm. Mm.
Uh, that, ako lang yata ang hindi pinagselosa ni Ate Swanee.
Pero may nalaman ako dati na sinabi mo siya ang pinakamasarap humalik.
Ay, true! Oh, up to now.
Oo.
Eh, kasi ako ang unang nakakissing scene niya.
Oo.
Aside from kay Ate Swanee, ako.
<laughs> Mm.
Maski na dun sa movie naming Bontok, nag-ano siya, yung love scene namin, nagpakita ng puwet.
Mm. Mm.
Eh, wala siyang ginawa ng ganyan ever.
Mm. Sa'yo lang, no?
Sa akin lang.
So, nakikipag-love scene ka rin talaga noon?
Ay, oo. Eh, kung sino, kung si Kuya Rani ba naman ang kalab scene ko?
Oo. Oo.
Si Eddie Garcia.
Oo.
Oo.
So, ano yung love scene nung araw?
So, mm.
Todong kissing scene. Todong kissing scene na bihira yung love scene na kama.
Mm. Okay.
Yung katulad nung sa amin ni <laughs> Eddie Garcia, sa yate, ganyan, nakatayo, kissing scene ng kissing scene ng kissing scene.
<laughs> Ah, oh. Mm, mm, mm. Okay.
Pero masarap talaga humalik si Kuya Rani.
So siya ang masasabi mong pinakamasarap mong masarap mong naka-love scene?
Pinaka, oo, pati.
Si F P J talaga.
Yes! Well, well, siyempre, kasama na doon si Dante Rivero, pero ibang kaso yon eh.
Wow. Ah, oo, oo. Mm. Sabi mo ano eh, no, most of your love scenes nung araw, kissing scene, kissing scene. So may na-encounter kang buk- mabango ang hininga, mabaho ang hininga, meron?
Oo, oo. Mabaho ang hininga. <laughs> Natural, meron.
Oh, mm, paano ka nagre-react?
Pero, okay, ganito yan.
Ah.
Ah, u- usapan naman talaga, most actors would normally brush their teeth, mag, mag, uh, gargle, 'di ba, ng mouthwash bago sa love scene.
Hmm. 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 Mm.
S O P na yon, yung director mismo magsasabi sa kanila na gawin yan.
Mm.
Pero yung iba siguro halitosis na yung galing na dito.
Mm. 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 <chuckles>
Alam mo, para wag mapahiya, ang sinasa-, hindi kasi ako namamahiya eh.
Okay. Of course, oo.
Sinasabi ko sa kanila na, alam nyo, meron akong contagious disease, meron akong liver problem, ah, na nakakahawa.
Mm. Oo.
Kesa mahawa kayo, wag na lang tayo mag-kissing scene.
Mm. Mhm. <chuckles> Ang ganda.
Yun ang ginagawa ko noon, oo, para wag mapahiya.
<laughs> Oo.
Pero chinismis ko na sa director, syempre. Ah, alam,
Oo. So, considered na si F P J pa rin ang pinaka-favorite mong leading man?
ay, napakabango pati ng hininga.
Uy, ito, di ba may time na na-link ka sa bagets, sa bata?
Ay, oo naman. I've tried everything.
Oo.
It's very nice sa umpisa. Kasi very physical, of course, when they're younger.
Mm. Mm. Ah.
Siyempre, masarap eh.
Mm. <chuckles> Oo, exactly.
Hindi amoy lupa. Oo.
<chuckles>
Pero, kung, kung pangmatagalan, I doubt it.
Mm.
Very difficult to make it work.
Mm.
Kasi, you will outgrow him.
Mm.
Hindi siya makaka... Kawawa naman, maiiwan.
So, hindi kayo nagtagal noon?
Nagtagal din, five years.
Mga ilan? Ah, matagal na rin.
Oo, and then I had to let him go kasi ang dami na niyang hinahanap.
Mm.
Eh, hindi ko may pwede ibigay yun.
Mm.
So, I told him to just, you know, better look for somebody else.
Kikita pa kayo hanggang ngayon? May balita ka sa kanya?
Oo naman, pero hindi ko na inaano kasi kawawa naman yung girls na kasama nila.
Oh. Mm. Oo.
Ma-
Paano kayo nagkilala noon? Curious lang ako.
Sa gym, I work out eh.
Ayun, oo.
I work out eh. Na inofera niya akong magkape.
Mm.
Ang sabi ko noon, may pera ka ba?
Ah. <laughs> Oo.
Kasi kung magde-date kami at wala siyang pera, wag na.
Mm. Mm. <laughs> Oo.
<laughs> Ganda ng katawan, physically fit, ma-attract ka talaga.
Oo. Mm, mm. Oo.
Lahat nga ng mga barkada kong bading, ka-holding hands siya.
Mm. Oo, oo.
At tanggap niya. I had two relationship na younger than me, not that young.
Mm. Mm.
Uh, Artista rin yung isa na nag-Japan.
Mm. Mm.
Pero yun ang nagbibigay sa akin.
Okey, hmm.
Nakakatuwa. Si Danny.
Mm nga, oo.
Oo, siya yung nagbigay. He's so generous.
Hmm.
Imagine, bata yun ah.
Oo nga, oo.
Pinipilit ko siyang, huwag ka na magbigay. Huwag mo na akong padalan.
Oo.
Huwag mo nang palitan yung kama.
Mm.
Huwag na...
Mm. Mm.
Ano siya?
So forte mo yung ano, mas gusto mo ang bata kaysa sa older men?
Hindi, mas gusto ko yung kaedad ko lang.
Hmm. Hmm.
Nagkataon lang noon na karamihan ng nanliligaw sa akin ay younger than me. But after uh, having those kinds of relationships, I have come to realize that it's I'm still better off with a man who's about my age or slightly older.
Mm. Mm. Hmm. Mm. So ngayon, ah, etong Elizabeth na nagtatrabaho ka ngayon sa teleserye, sa pelikula, may mga na-encounter kang younger men, may nagugustuhan ka?
Ang may mga nanliligaw sa akin diver because I'm a scuba diver. I've been diving for the past thirty years, no?
Yes, mm. Mm, mm.
Underwater photographer ako. So, ang mga nanliligaw sa akin, divers.
Mm.
Divers na bagets.
Pero nung umiibig-ibig ka ba, paano ba ma-inlove ang isang Elizabeth Oropesa?
I'm a very proper person and very loyal.
Hmm. Mm.
Pero once na nasaktan ako,
Mm.
I don't fight eh. Hindi, hindi ako makikipagsigawan, makikipagmurahan.
Mm. Hmm.
I just turn around and leave.
So kung ide-describe mo 'yan, martir ba 'yan o palaban?
Ganun lang. I'm a realist siguro.
Hmm, hmm.
Realist kasi alam ko yung realidad at hindi ko.
Hmm.
Why prolong the agony, Ronald?
Corre oh, correct.
Why? What for?
<laughs> Oo.
Hindi ako pwede sa ganun.
Mm.
Move on na lang.
Mm. So ngayon, masasabi mong hindi mo na kailangan ng lalaki sa buhay?
Kung physical, I can live without it.
Hmm.
Pero hindi ko pwedeng sabihin na, eh, paano kung may maibigay ang Diyos?
Mm. Mm.
At tama naman yung edad, tapos di ko naman kailangan pakainin.
Mm.
<laughs> Pero hindi ako naghahanap.
Mm. Yun na nga, sa mga nakakatrabaho mo lately, now generation actors, may kumukuha ba ng atensyon mo? Yung kahit mapatingin ka lang, ma makita mo, ah, et parang ito.
Ronald, I'm old but I'm still alive.
Mm.
Of course, pag may macho, gwapo, titingnan ko.
Yes. Hmm. Mm.
Nakikilig pa rin.
<chuckles> Tama, oo.
Hindi ibig sabihin kakalabitin ko. Yun.
So sino nakikita mong ganyan ngayon na medyo naa-attract ka?
An
Mga <laughs> Sabihin mo na.
Ay, wag ko sabihin. Ako baka... <laughs> Wag na, secret na yon. Kasi baka naman may girlfriend eh, sabihin pa akong, ano, ang tawag doon, cougar.
<laughs> Nakatrabaho mo?
Oo naman, nakatrabaho ko.
Mm. Sa teleserye, pelikula.
Teleserye.
Mm.
Teleserye.
Sino kaya yun? Sabihin mo na.
Huwag na lang. Oo, huwag na lang.
<laughs> Para ano, mahalin ka ng now generation sa iyong honesty.
I'm very honest, pero hindi ako, ayoko makasira ng buhay.
Oo.
But you know, I, I, I still get turned on.
Oh, I, I understand. So kung sakaling i-approach ka nun kung sino man yon, how would you handle it?
Of course.
Oh.
<laughs> I'll cross the bridge when I get there. <laughs> No promises.
<laughs>
<laughs> Okay? At least honest ako.
Ganun ba? Oo, oo.
Nauhaw tuloy ako sa tanong mo.
Oo.
Ano ka ba?
<laughs> Siyempre ganun.
Oo.
Lahat ng guest nauuhaw sa tanong ko.
Mm.
<laughs> Kaya may drink.
Mm-mm.
Mama, ano, um, so willing ka pa rin in case nga sabi mo pag binigay ng Diyos na May December affair?
Hindi ko ako pwede ng masyadong malaki yung gap.
Hmm.
Kasi ayoko ng bobo.
Hmm. So mga forties ito.
Oo. Pero ayoko rin naman ng mga eighty years old. Hindi ko na, oo.
<laughs> Uugod-ugod na yun.
Hindi lang yun.
Hindi naman pwedeng ganun.
Un- well, unless super yaman.
Oo. Di ba?
Why not?
<laughs> Tama naman.
<laughs> Di ba?
Oo. Oo. Parang there was a time, ah, correct me if I'm wrong, parang na-chismis kang tomboy ka o may ka-affair kang tomboy?
Oo naman.
Oh.
Siyempre, palagi ako machichismis ng ganyan. Tanong mo na lang kay Melanie Marquez.
Okay.
Niligawan ako ni Melanie Marquez.
Wow, <laughs> talaga?
Oo, <laughs> yan ang bin- binulgar ko na.
Oo, oo, oo.
Oo. Pero hindi kami, oh, siya nanligaw.
So siya ang nanligaw.
Hindi niya alam na may liniligawan din akong iba, pero hindi artista.
Oo. Ah, so talagang sinasabi mo na nagkaroon ka rin ng relationship sa kapwa girl?
Oo, why, why will I den- deny it? It's, it's, it's okay.
Wow.
Sabi ko sa'yo, I've done everything.
Mm. Mm. Yes, oo.
Oo.
So anong experience naman yon compared sa men, younger men, older men, ano naman yun sa kapwa babae?
I have come to realize that I would rather be masculine but still go out with just the men folks.
Mm. Mm.
Pang ano talaga, lalaki pa rin ang pipiliin ko, especially at my age.
Mm. Mm.
Okay na ako dito.
Yes.
Anyway, I've tried it.
Sa showbiz ba may inaway ka o may nakaaway ka?
Ah, uh, hindi ako nangaaway pero nangiiwan.
Mm.
Yung bang pagdating mo, dahil super late ka,
Mm. Ah, sa trabaho to. Oo, oo.
oo, ah, iwanan na lang kita.
Oo.
So, nakanganga ka doon. Ang problema ko most of the time, yung overconfident yung young generation.
Mm. Mm.
Akala mo alam na nila yung ginagawa nila.
So generally, masasabi mong sa mga nakaka-work mo, teleserye, syempre teleserye, no? Maraming hindi marunong.
Ay, napakarami. Diyos ko.
Talaga?
Oo, ang nung araw pala na naalala ko na, na nakonsume ako talaga, si Marjorie Barretto.
Oh. Mm.
Ayun, binulgar ko na.
Oh. Oh, oh, sige, oo.
<laughs> Oo.
Oh.
Hindi kasi, nung bata yon,
Mm. Mm.
Ano siya? Ang arte.
Hmm.
Ang arte-arte. Eh, Diyos ko, ang layo-layo naman niya sa akin.
Hmm.
Hindi naman sa pangmamaliit.
Oo, yes, oo.
Pero at that time, I don't know now. Siyempre, nagbago na yung tao, I'm sure.
Mm. Mm.
Away.
Pelikula 'yan?
Ah, La Oropesa.
Telese okey, oo.
Yung La Oropesa.
Dra- drama anthology, 'no?
Oo, oo.
Hindi rin alam ng iba 'yan na may drama anthology ka nung araw.
Ay, oo, nun si Shasha, meron siya, uh, two weeks.
Tama, tama, oo. Oo, alam ko 'yan. Mamaray, oo. Sa'yo medyo matagal, oo.
Oo. Mahaba ako.
Mahaba, oh.
Kalahating taon yung akin.
At iba-iba ang direktor, 'di ba?
Yes, yes. Ang saya-saya.
Oo. Saka mas nauna ka.
Hindi, nauna sila.
Ah, okey.
Yun yung time na jinx si Shasha. Yung tawag sa kanya, na, na sa, tinawag siyang jinx sa, ano, showbiz.
Hmm. Mm, mm. Oo. O oo.
I don't know why.
Mm. Oo. So, hindi mo inaway nun si Marjorie at yung mga iba pang ka-eksena mong hindi
Hindi ko inaway, hindi ko lang kinakausap.
Mm.
Hindi ako, I, it's not worth it. It's not worth my time.
Oo.
Tsaka pag nakipag-away ako, Ronald, matindi ako eh, patay kung patay.
Mm.
So tatanungin ko, kaya mo bang makipag-away sa akin hanggang mamatay?
Mm. <chuckles>
Kasi kung hindi, wag na lang tayo mag-away.
Oo. Tama, oo.
Ganun lang ako kasimple.
Once in your life, na, na, naakusahan ka bang kabit ka o nakahuli ka na may kabit ang iyong husband?
Ah, yung sa husband, oo. Several times may kabit, pero with my permission.
Bakit may for <laughs> bakit with your permission?
Kasi sinabi sa akin bago niya gawing kabit, kung papayag ako.
Oh.
Meron akong best friend na palagi kong sinasamahan at tinutulungan.
Mm. Mm.
Babae itong best friend na to, no?
Mm, mm.
Ngayon, meron siyang kadate palagi, nabibit-bitin niya ako na in-check.
Mm. Mm. Mm.
Yung nasa parlor ako one time,
Mm.
yung misis nun dumating.
Mm.
Ako yung inaway.
Oh, ikaw yung akala, inakala.
O, o, hindi ko yan, hindi ko yan, uh, I did not even defend myself because of my friend.
Mm.
Ganyan ako makipagkaibigan.
Yes, yes, yes. I got it. Oo.
Tinanggap ko yun na hiniyahiya ako sa parlor.
Mm.
Yung mga bading sa parlor, gusto siyang sapakin.
Mm.
Pero hindi nila ginawa kasi pinigilan ko. Kasi alam ng mga bading sa parlor na hindi ako, kundi yung kaibigan kong artista.
Mm. Mm. Yes, oo. So, na, sino yon?
Alin?
<laughs> Yung artista?
Si Dexter Doria.
Ah, alright.
<laughs> Kaya best friend ko yun eh.
Oo. So, hanggang ngayon best friend kayo?
Dati ko. Hindi na. May chismis na dumating na na in love ako sa kanya.
Mm. Okay.
Na ang pinalabas niya, sinabi nung isang friend ko na may-ari ng O-Bar, na hindi naman totoo.
Mm. Mm.
E di, nagalit sa kanya yung friend ko, tapos nagalit din ako.
Mm. So, hindi ka in love sa kanya? Hin- Hindi nangyari.
Never. Hindi ko siya type. Diyos ko, kung mag, kung kukuha ako ng girl, syempre bagets na, ba't naman ako kukuha yung matanda sa akin?
<laughs> Oo. Pero siya na in love siya sa'yo?
Hindi, gusto lang niya ng attention. Eh, I don't know.
Oo, oo.
Pero palagay ko attention lang yung gusto niya.
<laughs> Tama.
<laughs> Bilang actress naman, may nilulook forward ka pa sa career mo?
Ah, well, napaka-optimistic ko eh. Ako kasi lahat ng tinatanggap ko, pinipilit kong gawin my best.
Mm.
Hindi, especially now, hindi ako tumatanggap ng movie ng dahil lang sa pera. I'm very appreciative pagka nagkakaroon ako ng award.
Correct. Na ang dami na, no?
Ang, ay, ay, madaming madami na.
Oo, ang dami. Nakakatulong yung award para tumaas ang talent fee.
Dati.
Ngayon, hindi na.
Ngayon kasi lima singko na ang award-giving bodies. Ano ba?
Oo.
Ang dami-dami ng awards. Lahat ng artista may award.
Tama. At hindi naman credible yung karamihan, di ba?
Hindi talaga. Kaya natatawa ako dun sa mga direktor na merong isang daang um, trophy.
Oo. Mm. Oo. Oo.
Direktor, ha?
Mm.
Kamustahin mo naman yung kung ilan yung naglaban.
Mm.
Tatlo lang sila.
Anong pinaka-favorite mong award-giving body sa Pilipinas?
Oo. Urian.
Exactly.
Urian.
Mapalad ka at may gawad urian ka na, di ba?
Ay, oo naman. Oo. Ay, meron.
Nakailang beses ka na doon.
Ay, napakaraming beses na
Oo. Ano na mas ina-enjoy mong gawin? Ang manggamot o mag-artista pa rin?
magpinta. I paint.
Oo, oh, nag-imagine, nagpipinta ka rin nga pala.
Oo. Oo, I paint.
Oo, oo.
May mga exhibits ako uh, sa different countries, New York, San Francisco.
Oo. Mm, mm.
And, and ang mga buyers ng paintings ko ay nakakatuwa kasi sila mismong nagkukwento, hindi ko rin alam kung bakit, na pagka madasalin yata yung bumili, nag, nagliliwanag yung paintings ko sa hating gabi.
Mm. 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 Oo, di ba?
Sila yung nagsabi sa akin yan eh.
Hmm.
Hindi ko naman alam yun eh.
Mm. Oo.
Tapos may gumagaling, yung may sakit, yun namang hindi magkaanak, nabubuntis.
Mm. Mm. Mm.
Dahil, na, oo, nag, nagliwanag yung painting, so nagdadasal sila, tinitingnan nila yon.
Mm. Sa painting. <chuckles> Alam mo, kaya ka sinasabihang nasisiraan ka na ng bait.
Inggit lang sila actually.
<chuckles> Oh. <laughs>
O, eh, kung tatawagin nila akong siraulo ng dahil doon, eh, nakakaawa naman sila.
Hmm. Mm.
Maraming salamat.
Thank you, mama.
Naku, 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 kung alam mo lang.
Diyos ko. Ang ganda. Bakit? Ano?
Ah, wala, because I love you.
Ah, oo naman.
Because I, uh, ay, nainggit na inggit ako pagka kumakain ka.
Alam ko naman yun. I love you too.
Sabi ko, ang sarap naman ng mga kinakain nito.
<laughs> May ano kami, souvenir kami sa'yo at buksan natin at mag-cheers tayo symbolically sa ba- bago kong show na Direkwentuhan.
Ah, okay. Oh, nako, congratulations dito sa...
So ayan, cheers, cheers tayo. Sa'yo yan, iuwi mo yan.
Ay, thank you!
Oo, cheers, di ba? Ayan, cheers tayo ha. Sana magtagal ang iyo pang career sa show business.
Likewise, sa'yo rin. Sana bumonggang maging patok na patok ito.
Oo, yeah, oo. Oo. I'm sure. Thank you.
Bless you.
Bless you.
Thank you.
Tapos, may giveaway kaming konti from our sponsor, Inspi Studio.
I, this I love.
Para pag ano, mag-shoot-shoot ka ng teleserye, di ba?
Palagi when I dive, because I'm a diver, di ba?
Oo. Oo, di ba?
Palagi ako naka may sombrero.
At pamaypay yan at ano, magagamit mo talaga.
Oh, thank you very much.
Oo.
I love it.
Thank you, thank you, thank you.
Maraming salamat.
Uy, inom ka muna uli, inom tayo uli.
Cheers! Congratulations sa show mo.
Oy, thank you, thank you. With that, thank you po sa aming uh, very special na panauhin ngayon, Miss Elizabeth Oropesa. At maraming salamat sa aming sponsor na nagbigay ng uh, giveaway ngayon sa aming artista at sa Dante Castillo, ang managing director. At um, salamat din kay Elmer Pacificar ng Fanny Serrano Salon na siyang uh, in charge sa aking grooming at sa grooming din ng iba naming panauhin dito sa Direkwentuhan. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Till next week, Direkwentuhan with Ronald Carballo, katotohanan, walang etchingan. Bye for now. God bless you all.